Hello, good morning, good morning mga kapapa. Welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So, ang video natin ito mga kapapa, yan, magmukbang po tayo na itong mangga. Itong mangga ay pangi, no? Medyo hilaw-hilaw pa ito mga kapapa. So, susubukan natin ito kung makakaya natin ito mga kapapa. So, sa sobrang asim nito, siguradong yung mukha natin hindi na madrawing mga kapapa. So tara, samahan niyo ako dito, magmukbang tayo. So tara, subukan na natin ito at i-try kung ano kaasim itong pangi na mangga. So, kaya, go! Yan o, kulay dilaw na lang, kulay dilaw na lang pala mga kapapa. So, ayan, kasama ko ngayon si Mahina Smile. Pasok!
Guys, good morning, good morning guys.
Yan.
Kain tayo ng Indian Mango guys, kay mahal bugas karon adlaw. Nagsisinta na, kare na lang kay sarap oh. Wala panit-panit guys. Ah, sarap.
Ang asim-asim talaga mga kapapa.
Silang balumukbang ba?
Parisa na to nitong kape mga kapapa. Kape? Ah.
Hindi sila pataga India ba? Ay, asin.
Asim na asim talaga mga kapapa ang pangi mango. Ah.
Hindi mo kwarto nila pagtulon mo. Live na? No. Wala pa nahurot git, pagkatamisa.
Ito po ay mangga. Mangga maasim eating challenge. Medyo hinog-hinog na bala mga kapapa.
Ale! Init ni king di sukaw na no nga ano.
Parisan ito natin itong kape mga kapapa kasi para mawala yung asim ng mangga. Ah, yo, masarap-sarap mga kapapa.
Sarap guys, sarap. Yung pula-pula guys. Sarap sige ya, sarap guys. Yan. Sarap.
Ah,
Tapos kape?
mangga na may kape. <laughs>
Oh my gosh.
Sarap guys.
Ano na wala?
Masyado kuan guys.
Ha?
Yellow na siya.
Yellow na siya pero hindi tulad ng ano, Indian mango na hindi siya mano, maasim.
Na kuan.
Ito maasim.
Nagbablangkit.
Una pa nahurot guys ang kape kaysa mangga.
Bye na guys. Lupa yung tsura na guys. Bye bye.
Ang asim talaga mga kapapaw. Grabe, sobrang asim. Itong panging mangga. So hanggang dito na lang tayo mga kapapa, hindi ko na makaya. So tara, samahan nyo ako mag-vlog. Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.